Sinasabi, lumapit kayo sa akin, kayong lahat na nalulupaypay at lubhang nabibigatan, at kayo'y bibigyan ko ng kapahingahan. Pasanin ninyo ang aking pamatok at matuto kayo sa akin, sapagkat ako'y maamo at may mapagpakumbabang puso, at makakatagpo kayo ng kapahingahan para sa inyong mga kaluluwa. Sapagkat madaling dalhin ang aking pamatok at magaan ang aking pasan.
Amen. Yung dumanas ako ng mga matitinding pagsubok, yan ang verse na nabasa ko, sister, na lumapit ka lang sa akin. Di ba minsan tayo pag kung ano, ano nakakadanas tayo, lalo pa sa pinansyal, saan tayo nang lalapit? Sa utang, sa Bombay, sa kapitbahay, mangutang.
Mateo eleven twelve.
Pero ang turo ng Panginoon, lumapit ka sa akin. Ipapanalangin muna natin ang mga bagay-bagay na uh, hinangad natin, desisyon natin. Minsan nagdidesisyon tayo, sister, sa ating buhay na ikakapahamak natin. Ngunit kung yan ang ibinigay natin sa Panginoon, siya ang mag-a-arrange lahat ng ikakabuti natin. Kaya yun lang po ang maiksing experience ko kung paano ako binago ng Panginoon. Uh, nalupaypay man ako ng hina, ngunit ang Panginoon hindi niya ako pinabayaan at hindi niya ako iniwan sa oras ng ating kagipitan. Kaya purihin ang Panginoon, naway magpatuloy tayo mga kapatid kahit anumang pagsubok na dumaan sa ating buhay na narit, uh, mag-ipagkatiwala lang natin sa Panginoon ang lahat ng bagay. Salamat po. Happy Sabbath.